I will do anything for the Abyss. Anything!
Anything nga.
An enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Ginagawa nito mga to. Hindi pa mapatay-patay.
An ally has been slain.
Ako pa ata maghihintay.
Rampage.
Ako pa ata maghihinihintay nito mga to.
Are you? Why don't you just surrender?
Ay, aray ko. Namatay tuloy ako. Namatay tuloy. Wala akong kapatay-patay kanina eh.
Ally has been slain.
Dali. Tagal.
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Patayin natin yung ano. Ayan na.
Your life shall be shattered in an instant!
Ako lang malakas. Ako lang malakas. Ang papatay dito oh. Ayan oh. Ako lang papatay dito ngayon.
Someone as weak as you.
Tatagal ka baga. Patay din ako. Patay din ako.
Orc.
Orc, orc ka daw ng orc, orc.
Destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Unstoppable.
Ganda ng laban. Dalawang patay ko na oh. Sampung ano. Oh.
Your team destroyed a turret.
Nawasak na raw. Balik, uli, balik.
Is home to me.
Dali. Tagal. Ayan na oh. Ayan na. Ayan na ang pinakamalakas. Ay, pusang gala. Anong nangyari ko? Aba, nakakadalawang patay na ako ah. Ha? Lumamang na kami. Ano ba yun?
I will do anything for the Abyss. Anything!
Sugod.
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
Who would recognize someone as weak as you?
Ayan na kami.
Enemy unstoppable.
<sighs> Poor you. Your life shall be shattered in an instant.
Down.
Ay, patay!
Enemy godlike.
Ano?
An enemy has been
Ba, nakakaapat na patay na ako ah. Tagal naman.
Enemy legendary. Ally has been slain.
Kuha natin yung ano.
Your life shall be shattered in an instant.
You have slain an enemy.
Patay ka uli sa akin. Dalawa.
An ally has slain Lord.
Your life shall be shattered in an instant. Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Ano pang ginagawa niyo dyan? Sugod!
Your life shall be
Down.
Parehas kami namatay.
Legendary.
<laughs>
An enemy has been slain.
Sabayan eh.
Ayan na.
Your team destroyed a turret.
Ayan na, oh. Andun na sila yung mga kampi ko, oh. Ayan, oh. Oh, ayan na. Oh, sumusugod na rin yung ano, yung nakakulay dilaw, oh. Kita nyo? Oh, ayan, oh. Oh, ha? Ha? Ayan na, ayan na kami. Oh, panalo na. Wala na magagawa yan. Panalo na, oh. Oh, di ba? Sino MVP? Oh, ha? Si MVP. Yun, oh. Warrior, oh. Nagka-perform ka ng napakahusay sa iyong unang laban at nakuha ng ekstrang star. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Share muna tayo. Share muna natin sa Facebook. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Ayos. Ayos ito, Ma'am, ano, Ma'am Melody. <laughs> Shout out sa inyo. Shout out sa inyong lahat. Oh, legendary. Legendary pa. Oh, MVP pa. MVP. Ayan. Dami ko ng MVP, oh. Nakuha ko rin. Nakuha ko rin. Ayan, oh. Sino yun? Oh, di ba? Ayos. Thank you, thank you. I-follow ko na kayong lahat. Oh, di ba? Nakuha ko rin ito. Quit muna tayo. Thank you.